December 27, markahan nyo na ang araw na yan mga kabuksing dahil kumikidlat na ang Saikou Lush matapos nilang tuluyang ilabas ang opisyal na match-up sa pagitan ni Masamichi Yabuki at Felix Alvarado. At hindi lang basta laban ang ibibigay nito, world title fight to. Dedepensahan ni Masamichi Yabuki ang kanyang IBF flyweight title kontra sa isang halimaw sa 108 at 112 pow, ang knockout machine mula Nicaragua, Felix El Gemelo Alvarado. Ito ang klaseng laban na walang atrasan, walang pahinga, at siguradong hindi aabot ng huling round kung sakaling magtagpo ang kanilang mga pamatay na suntok. Mga kabuksing, si Yabuki, hindi basta champion. Siya ang mandirigmang nagpatumba kay Kenshiro Teraji at nagpakitang hindi lang siya basta Japanese standout. May power, may timing, at may disiplina. Pero tandaan niyo, ang kalaban niya, hindi ordinaryong challenger. Si Felix Alvarado ay walking chaos inside the ring, 33 knockouts. Hindi takot sumalubong, hindi takot sumuntok, at lalo pang delikado habang tumatagal ang laban. Para kang sumasalubong sa bagyo pag hinarap mo ang isang Alvarado sa mid to close range. Kaya eto ngayon ang tanong, tatagal ba ang depensa ni Yabuki, o guguhuan siya ng bagyong Alvarado? Pero teka, hindi pa doon nagtatapos ang init. Kasi mga kabuksing, kumalat na ang balita, posibleng co-main event dito si John Riel Quadro Alas, Casimero. Oo, narinig nyo ng tama. Si Casimero, ang hari ng gulo, ang hari ng ingay, at ang hari ng knockdown cleats, posibleng lumaban sa parehong event. At kapag nangyari yan, hindi lang magiging malakas ang hindi sa oras, siguradong sasabog ang buong boxing community. Isipin nyo na lang, Yabuki versus Alvarado sa main event, tapos Quadro Alas sa co-main, Pasko na talaga. Alam nyo mga kabuksing, kahit anong sabihin ng critics, kahit anong issue ang dumaan, isa lang ang sure, si Casimero, pag pumasok sa ring, guaranteed entertainment. Brawler na may dalang apoy, unpredictable, at may kaya pang knockout kahit late rounds. Kung i-announce na siya officially, siguradong magiging isa to sa pinaka-explosive card sa dulo ng 2025. Kaya ngayong malapit na ang December 27, unti-unti nang umiinit ang promo, umaapoy ang hype, at nag-aabang ang mga fans sa mangyayaring bakbakan. Gaano katindi ang depensa ni Yabuki? Kakayanin ba niya ang pressure ng isang Alvarado? At syempre, tuloy ba talaga ang pagbabalik ni John Riel Casimero sa malaking entablado? Yan ang aabangan natin mga kabuksing. Ako si Double K, at dito sa Double K TV, hindi ka mawawala sa laban. Like, share, at subscribe, dahil mas marami pang siga, balita, at bakbakan ang ihahatid ko sa inyo araw-araw.